Say pa nga ng isang netizen kay Francine Diaz, please back out as one of those that will perform for Marcos. Say naman ng isa pang netizen kay Francine Diaz, bobo yan si Francine, yung mga desisyon niya, hindi niya pinag-iisipan. Wala na ngang project, yung mga tinatanggap na trabaho, puro pa issue, bobo yan. Umani ng samot-saring pambabatikos at pambabash ang kapamilya starlet na si Francine Diaz. Ito ay matapos mapag-alaman ng mga netizens na kabilang daw ito sa mga magpo-perform para sa Marcos one oh seven Free Concert sa Marcos Stadium na ginanap kahapon September ten, five thirty ng hapon. Ang nasabing concert ay inorganisa ng pamilya ni Sandro Marcos bilang pagbibigay pugay raw sa lolo niyang si dating Presidente Ferdinand Marcos sa ika one hundred seventh na kaarawan nito. Sa naunang ibinahagi ni Sandro Marcos sa kanyang social media, makikitang kabilang ang kapamilya starlet na si Francine Diaz sa magpo-perform sana. Makakasama niya sana sina Pops Fernandez, Angeline Quinto, Martin Nievera, Nina at iba pa. Ngunit hindi ito ikinatuwa ng mga netizens. Umani ng samot-saring pambabatikos at pambabash ang starlet na si Francine Diaz. Dahil dito, tinanggal na ang larawan ni Francine sa mga magpo-perform sa concert para sa ika one hundred seven kaarawan ni dating Presidente Marcos. Hindi na raw tumuloy pa si Francine Diaz. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon si Francine Diaz. Hindi naman napigilan ng mga netizens na mag-comment sa latest Instagram post ni Francine kaugnay ng issue. Narito pang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga netizens.